At i-share ko sa inyo guys dito sa mga kulay ng varnish tutorial kung paano ko ginagawa ang wood stain na original narra ang kulay guys. At ang una kong tinitimpla guys yung aking pangbibase guys para makuha ko yung kulay narra na original talaga ang kulay ng narra guys ay gumagamit ako ng Davies Sanding Sealer guys. At gumagamit din ako guys ng Davies Oil Tinting Color guys na Raw Sienna ang kulay guys. At hinahalo ko itong Davies Oil Tinting Color na Raw Sienna ang kulay guys sa sinalin kong Davies Sanding Sealer na lacquer guys. At dahil wala nga ako guys na Davies Oil Tinting Color na yellow ochre ang kulay guys ay ang aking ginamit guys ay Davies Oil Tinting Color na Raw Sienna ang kulay guys. At syempre guys, nilinis ko agad ang lata nito guys para hindi masayang ang mga kumalat dito sa lata guys at magagamit pa ulit sa susunod guys. At ang sunod naman guys na aking gagamitin na Davies Oil Tinting Color guys ay ang Davies Oil Tinting Color na Venetian Red naman ang kulay guys. At hinalo ko rin itong Davies Oil Tinting Color guys na Venetian Red ang kulay sa Davies Lacquer Sanding Sealer guys. At nilinis ko rin agad guys yung pinagkuhanan ko ng Davies Oil Tinting Color na Venetian Red ang kulay. At binabalik ko rin sa loob guys ang mga kumakalat sa labas ng lata guys para magamit ko ulit ito guys sa susunod kong pagtitimpla guys. At kung minsan naman guys kapag wala akong Davies Oil Tinting Color na Raw Sienna ang kulay at Oil Tinting Color na Venetian Red ang kulay, yung Davies Oil Tinting Color naman guys na Bulletin Red at Davies Oil Tinting Color guys na Yellow Ochre ang kulay ang ginagamit ko naman guys para makuha ko yung kulay ng aking pangbibase na maganda guys. Pero itong tinitimpla ko ngayon guys na pangbibase ko guys doon sa gagawin kong kulay narra na original na narra talaga ang kulay guys. Davies Oil Tinting Color ito guys na Raw Sienna ang kulay at Davies Oil Tinting Color guys na Venetian Red ang kulay guys. At sinasalin ko na nga guys sa aking spray gun guys yung aking tinimplang pang bibase ko guys at ini-spray ko na ito guys sa aking pagbabarnisan guys o sa aking paglalagyan guys. At para ma-perfect ko nga guys yung kulay ng original narra guys ay ginagamitan ko ito guys ng ganyang kulay na pang bibase guys. At medyo manipis lang ang aking nilagay dito guys dahil hindi naman ito nakaduko guys at ito ay solid na kahoy guys at nilagyan ko ito guys ng base na ganyang kulay guys. At kapag natuyo na guys yung aking nilagay na pang bibase guys ay magtitimpla naman ako guys ng aking pangkukulay guys para makuha ko yung kulay na original ng narra na kulay talaga ng original narra guys. At wood stain naman itong aking tinitimpla guys para makuha ko yung original na kulay ng narra guys ay nagtitimpla naman ako guys ng wood stain guys. At ang ginamit ko naman dito pangkulay guys sa aking tinitimplang wood stain guys ay Davies na burnt sienna guys at Davies na burnt umber ang kulay guys. At Kapag wala naman akong Davis Oil Tinting Color guys na burnt sienna ang kulay at Davis Oil Tinting Color na burnt umber ang kulay, Davis Oil Tinting Color na lamp black ang kulay guys, at Davis Oil Tinting Color na bulletin red ang kulay ang ginagawa ko namang pang alternative diyan guys kapag wala yung tinitimpla kong ganyan ang kulay guys. At syempre guys, hinahalo-halo ko lang itong mabuti guys para makuha ko talaga guys yung original na kulay ng narra guys sa aking pag-wood stain guys at sa aking pagbabarnis guys. At pwedeng pwede nyo rin itong gawin sa inyong mga pintuan guys o sa inyong mga sala set guys o sa inyong mga dining set guys kapag gusto nyong i-make over guys. At pinupunas ko lang ito guys ng ganyan guys, gamit naman guys ang kapirasong basahan guys o tela guys. At dahil manipis na manipis lang yung aking nilagay dito kaninang pang base guys, ay tanaw na tanaw pa rin guys ang original na haspi ng kahoy at yung mga original na dark spot ng kahoy guys. At kahit nalagyan ko na ito guys ng tinimpla kong wood stain na kulay narra ang kulay guys, ay kitang kita pa rin guys ang original na dark spot ng kahoy guys at yung original niyang haspi guys. At kapag matapos ko ng barnisan ito lahat guys ay ganito na ang kanyang itsura guys. At kapag hindi ka nga marunong kumilatis ng tunay na narra guys ay akalain mo talaga guys na tunay na tunay na narra ito guys, dahil tunay na tunay ang kulay nito guys na parang tunay na narra talaga guys. At napakaganda na nga ng kulay nitong lamesa guys. Parang tunay na tunay na narra ito guys na magugulang na talaga guys na narra guys na galing sa magugulang na kagubatan guys. At kapag pinagmasdan mo nga ito guys ay parang original na original talaga ito guys ng narra guys na wala ng mga banakal guys. At sana nakatulong ako guys sa mga gustong matutong magbarnis at mag wood stain ng ganyang kulay guys.